Aray na naman ako, magtatakaw. Nagluto ako ng tinutong. Sa amin eh, aray. Yan, isang one fourth cup na balatong. Isang tasang malagkit. At yung gata. Yan baga, isasangag yan lang yan. Napakadali din na re. Aray, isasangag lang ang munggo. Hanggang sa maging brown baga, magtututungin. Ayan, para lang nagsasaing. Kadali, para kang nagsasaing ng lugaw na malata. Yan, tatakpan, bago ipabubulakin. Yan, kadali niyan. Pagkatapos, yung malutong munggo ay yun ay do, ano, kakaraking baga, para mabiak. Dudurugin ng kauntian. Yan, hanggang mabiak yan. Yan, gayan, gayan. Kadali lang niyan. Yan, put ng baso ang gamit ko at yung pantay. Aray! Pag baga gumubulak, ay hahaluin at yung hindi magtutong ang ilalim. Yan, gayon lang ang kadali. Pagkakadali, ano? Yan. Bago, hihinaan ng apoy. Pabubulakin ang pabubulakin. Yan, tinanggalan ko na ng takip at naapaw. Ay, ang bigas na gayang malagkit, kailangan bagay bukang-buka para malapot. Yan, nilagyan ko na ng brown sugar. Yan, muscovado baga ang tawag diyan sa amin. Bago, nilagyan ko ng asukal na puti. Ay, depende sa tamis na gusto ninyo, guys. Madali yan. Yan, bago inilagay na yung gata. Ayan. Yan ang nagpapasarap diyan. Ginataan. Eh di, kami din sa abroad eh, di nakapak. Wala nga namang kukudkod may magpipigay. Wala namang din mapipigang niyog. Yan, bago itataktak na yung munggong dinurog na tinusta. Hindi ka kadali. Hahaluin. Hahaluin hanggang sa mag, ano, maglahok-lahok na, papatayin ang apoy. Hindi gayon laang, adi, iserve na ninyo habang mainit. Sa guys, salamat sa panonood!